Hello, hello mga katigangers. Ito yung nabili namin kanina. Di pumunta kami sa ano, sa Best Buy. Actually, hindi kami nakabili sa Best Buy kanina. Yung pinakita ko na nasa Best Buy kami na tumitingin nito, Mac Mini. Hindi namin na, na hindi kami nakabili doon. Kasi tinatanong ko kung ano sila, kung may price, price match sila. Kasi mas mura sa Costco. Malagi, palaging mas mura sa Costco. Eh, may technicality yata na, na hindi ano. Uh, sabi third party yung ano, nakita nila doon sa website. Kaya sabi ko, oh, sige, balik na lang kami sa ano. Kasi ang inaano ko kasi sa Best Buy, kasi medyo mahal eh. Uh, may, may, may ano doon, may uh, pay over time sinasabi. Yung sa atin naman, installment. Installment ang tawag di, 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 sa atin. Pay over time naman dito. Na wala kang, walang interest, basta mababayaran mo. Kunwari ito, ito pwede lang ano, eighteen months ito eh, nababayaran mo eh. Depende sa price eh. Kung three hundred, three hundred parang six months ganon, pag tumaas ng tumaas, tumata, um, umahaba rin yung pagbabayad mo. Kaya yun ang gusto ko kasi ayaw ko nang mabigla eh. <laughs> Meron din sa ano, sa sa Costco, kaya lang ewan ko hindi yata ganun kahaba. Kasi pag papahabain mo ng eighteen months, parang meron ng dagdag, may interest na ng konti. Kaya ngayon, i-unbox natin ito. Bumili rin ako ng, kasi ito puro, puro C ito eh. Eh itong i-ano ko, itong i-connecta ko, ito, yung ito yung computer ko, yung uh, printer. Kasi yung ano namin, ito, wala na. Yung C P U namin hindi na ano, hindi na muubra. Kaya papalitan ko. Ngayon, dahil ito puro U S B mga ito, bumili ako nito. Pang-connect, pang-connect kasi puro C ito eh, C U S B. Ito puro puro C ito eh. Uh, ibubuksan na natin. Pa, pag Apple, kahit ganito talaga pagbubukas. Ito, pupunitin talaga ito. Ayan. Pag-unbox, ayan. Oh, ito na. Ito. Ganito ang itsura. Sa loob, puro C. Puro C kasi. Ayan.
Ito lang ang hindi maganda ang ano ang ang ano nito, ang design nito. Ito on and off nasa ilalim. Eh mababa ito eh. Tignan mo, tignan niyo, ayan oh. Hindi mo madudukot, napapatay na andarin kung hindi mo iaangat na ganito. Kasi yun, yun ang on and off. Ito puro C at saka may H D M I. Ito Ethernet para dito, para dito sa ano, sa printer ko. Ito printer. Kasi hindi ako makapag-print through my phone. Kasi pinaset up ko nung pumunta dito yung pamang, pamangkin namin, yung pinagmamalaki namin ano, summa cum laude namin na namasyal dito, nagtour dito. I-connect sa akin yung ano cellphone ko, pero ayaw, ayaw na naman. Kaya sabi ko, ito pinakamaganda. Kasi dito ako nagpiprint ako dito yung mga nai-email sa akin na mga information, mga maraming ano, maraming pape, papeles eh. Kaya dito ko ano, di, kailangan ko ito. Ito, ano ito eh. Uh, meron meron ano, meron palang nabibili na ito na ito na napatungan ito. Kaya lang hindi na hindi na Apple 'yon, iba ng ibang company 'yon. Patungan na dag, karagdagan nito. May i-connect ka lang dito, papunta dito doon sa ano sa nabibiling stand nito para medyo mataas, madali mong ano pindutin yung on and off. Eh nasa likod pa naman yung n on and on off. Ayan oh. Likod banda, ayan. Pag ganito ang style kasi eh. Likod yung ano eh, yan yung power ah, power niya. Kaya ewan ko kung ano yung bakit ganoon ang ano ang ang paggawa nila nito. May may rason siguro bakit yung on ay na andi dito sa ilalim, sa likod pa. Meron siguro ano. Kaya yon. Ikakabit na natin itong nabili natin. Pa, ano ito eh? Ah, uh, ito yung latest eh. M four, M, M four na ito eh. M four na ito eh. Uh, ten core C P U. Uh, ano ito eh, parang two fifty-six ito eh. Yung inano ko ito, fifty-six ang gig niya eh. Ito yung pinaka, oh yan, two fifty-six ayan.
sixteen gigabytes memory, tapos yung S S D niya two fifty-six. Meron yung mas, mas mataas ang ano, mataas ang ang capacity niya, one terabyte yata yun, no, ano, libo naman. Eh, kaya sa hindi ko naman kailangan ganun kar, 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 kalaki na ano, na memory. Kaya ito lang kinuha ko. Okay, okay. Ah, uh, ise-set up ko na. Gabi na dito sa amin ngayon eh. Ah, uh, anong oras na ba? eleven twenty-six ng gabi. <laughs> Nag-antay kasi ako ng ano, ng ng sahod namin. <laughs> Kasi pag nag lumagpas na ng ano ng ng twelve, twelve midnight ng Friday, every Friday, every other Friday ang sahod dito. Uh, automatic yung ano, yung sahod. Pagka pagkabagsak dun sa ano, dun sa direct deposit ko, lipat kaagad. Yun ang ano, kaya binantayan ko. Okay, okay. Yun lang. Bye-bye. Ipapakita ko yung performance kung sasabihin ko performance niya kung ano, kung kung maganda. Eh, Apple lang na ito. Parang medyo sigurado naman na okay ang performance. Okay, okay. Bye-bye.